<laughs> Ang dami ko. Ang dami. What's up mga chong? Oh. Yun nga mga chong. So, so, yan. Ano, um, ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng bagong video. I, I mean, nakapaggawa. Medyo busy kasi ako nitong mga nagdaan. Lagi kasi ako nasa school. Yun, lagi ako nag-aayos kasi alam mo na, graduating. At yun na mga chong, um, may naisip ako na bagong, bago. Ah, hindi. May naisip ako na gagawin. Wala, gagawin lang, pang-vlog. Wala kasi akong magawang video, wala akong maisip na content. Kaya ito. Basta medyo natagalan din ako sa paggagawa ng video kasi nga nag-isip talaga ako ng kung ano ang magandang content. Ang naisip kong content ay tining, ito yung stick ko. Um, gagawin ko dito. Ano, um, ubusin ko siya in five minutes. five minutes. Takaw. Napapayat ako pero sa ginagawa ko ngayon, talagang napapataba. Kaya ito, bumili ako kanina ng stick oh. Um, ito isang ano, ah, uh, ano to, super stick. Ito, ano, super stick yung tatak niya. Tapos, um, wala, fifty pesos lang siya kasi ito lang yung budget ko. At yan na nga mga chong, um, bago muna tayo magkalimutan, i-subscribe mo muna aking YouTube channel, Dawen Butor Vlog, at pindutin mo na rin ang notification bell para update ka sa aking mga video. Tsaka huwag mo na rin kalimutan i-like ang aking video, ha? I-like mo na. Wala, trip ko lang gawin to kasi favorite ko talaga ang stick oh. Low budget, dapat ang bibilhin kong isa yung, ano ba yun, yung stick oh na choco ba yun? Basta yung stick oh na kulay brown. Kaya ito na lang yung nabili ko kasi fifty pesos lang naman siya. Ngayon, ang mangyayari eh, kakainin ko siya in five minutes. Yan, five minutes. So, ilang pi-, bubuksan ko muna to. Pesos. Yan. Buksan ko muna siya mga chong kasi para ready. Nakaset na yung timer ko sa laptop. Wala kasi akong extra phone. Kaya sa laptop ako magta-timer. Wait lang, bubuksan ko lang muna siya kasi alam mo na. Gustong gusto ko na talaga maggawa ng vlog. Kaso wala nga lang talaga akong maisip na content. Ang hirap buksan. Wait lang. Hindi ko alam kung ilan laman nito. Wait lang. Titignan natin kung ilan laman niya. Yeah. <clears throat> La, sa stick ko talaga lagi may ganito, no? Ito. Yung lagi may plastic siya. So, ito yung bibili ako ng stick ko sa tindahan. Tapos, bagong bili siya. Ito yung gusto kong bilhin. Yung merong, meron, merong ganito plastic. Ewan ko, parang ano, ganito niya lang tignan. So, ang laman niya ay, ano ba? Wala na siyang nakalagay na laman. Walang, wala siyang nakalagay kung ilan. Wait lang. Natin.
La, three hundred fifty point zero gram lang yung meron. Ang kanyang flavor is choco feeling. Choco, choco, yan. So, di ko alam kung mauubos ko siya in five minutes, pero bahala na. Ito na mga chong, simulan ko na yung challenge. Kailangan maubos ko siya in five minutes. Grabe ang tao ko, no? <laughs> Kasi ano, ewan ko lang, wala kasi akong tubig. Pero, parang feeling ko ano to. Wait lang. two, four, six, ten, ten, eighty. Feeling ko eighty to. <laughs> Pero pag nakikita ko, parang nakakauta tignan kasi oh. five minutes. Wow, wow. At saka abangan nyo din yung ano, yung aking challenge. Hindi, challenge ba? Yung what's in my mouth, kasama ko yung nanay ko. Yan, gagawin namin yung vlog na yan. Baka next week ko pa din siya i-upload. So abangan nyo yan ha. Ito muna gagawin ko. Paano pag di ko siya naubos? Ano mangyayari? <laughs> Ganito na lang. Pag di ko siya naubos, comment down below kung ano yung gusto nyong gawin kong challenge. Yan, gano'n na lang mangyayari. Promise, kung ano yung, basta yung mais-ice na challenge naman, kung puro kababuyan, yun na. <laughs> Wait lang, wala akong tubig. Wait lang, wala akong tubig ah. Kiring! Ito na yung tubig. Kumuha akong tubig ah. Kasi baka mahirinan ako. Simulan natin ang challenge. And three, ay three, five, four, three, two, one. Ah, simulan na natin. So, nandito na yung timer, nakaset na. <laughs> Nandito na yung timer nyo. Quick lang. Ito muna muna ko. Mm, mm, mm. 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 Nadayaw pa rin nakakain ko. Mm, mm, mm. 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 Mm, sabi ba nito?
Mm, mm. Sobrang mm. Kakahirim. Na two minutes na lang. Kaya hindi kita maubos. Kainin ko lang ha. Ang dami po. Yo. Mm. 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 <laughs> Na, hindi ko kaya. Grabe, ang bilis pa ng oras. Go. Mm. Mm.
Mm. Mm. Ano, yung oras. So, failed. Hindi ko nagawa ng... Hindi ko siya nakayang ubusin in five minutes. So, failed. Ang hirap. Ang dami kasi oh. Feeling ko, mas maganda ito pag dalawang tao. Kauta lang. Tamis kasi. So, mamimili ako dyan sa baba. Comment lang kayo. Tapos, yun nga, gagawin ko siya. So, comment lang, comment, comment, and then pipili ako sa baba. Yun nga, hindi ko na na siya naubos. Kasi nga, ang dami. Suka nga ako eh. Hindi siya kaya ng isang tao in five minutes. Parang napaka-imposible naman siguro kung mauubos. Siguro mauubos yan pag malaki yung bibig mo tapos malaking tao ka, gano'n. Ang hirap. Feeling ko nakain ko ngayon ay fifteen lang siguro. Sobra, super, super, yun nga. Super, super steak. Yan, super hirap talaga mga chong. Yun nga mga chong, abangan nyo yung i-upload ko din na What's in my mouth. Kasama ko nanay ko. Abangan nyo, um, promise siguro lap trip yun. Panoorin nyo lang. Siyempre kung nakabot ka dito hanggang dulo, i-like mo na rin tong aking video at kung natuwa ka naman sa mga katangahang pinagagawa ko, panoorin mo lang yung mga recently video ko. Panoorin mo yon. So yan mga chong, failed yung ating mga katarantaduhan na ginagawa ngayon. Hindi ko siya nagawa. So, yun na. Bahala na sa anong gusto nyong gawin kong challenge. Comment down below nyo na lang. Yan. So, abangan ko yung comment nyo. Ayusin nyo yung mga challenge ha. Gusto ko yung masaya, intense. Yung mga tipong aakyat sa build, tas tatalo. Joke lang. Yan. Hanggang dito na lang mga chong. Kung natuwa ka sa aking video, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Dawen Butor Vlog. And pindutin mo na rin ang notification bell para update ka. Tapos, ano pa ba? Ano ba? Mag-comment ka. Yun. Yan. Bye-bye.